Pinag-uusapan ho namin, mga kababayan, sa ating palatuntunan kahapon, yung pong may kaugnayan sa problema ng ating mga kababayan dito ho sa sobra, ang sabi ko nga, sobrang pagtaas ng pamasahe po sa barko papuntang Batangas, Batangas papunta ng Calapan. Ngayon, eh, hindi naman po pwede na walang mangingialam sa mga bagay na ito. Sabi ko nga, itong mga biyahero, itong mga commuters, eh, sa sobrang angal nila, pero magtatanong sila sa mga elected official, "Nasaan yung aming ibinoto? Nasaan ang ibinoto namin sa bansang Pilipinas, sa gobernador, sa mayor, sa lahat ng elected official, sa mga itong problema na ang akala, at talaga kahit ako, sasabihin ko, eh, kayo lamang ang may kapangyarihan para itong aming problema ay makarating sa inyo at kayo naman ang manguna para kami masatisfied, makontento sa mga bagay-bagay." Ngayon, binanggit ko ho kahapon na dito ho sa probinsya ng Oriental Mindoro, sabi ko nga, ay anong ginagawa ng ating gobernador? Anong ginagawa ng ating vice governor? Anong ginagawa ng Sangguniang Panlalawigan? Mayor, at maging si ABC President AJ Recto, dahil siya ang liga ho ng kapitan. Sabi ko, hindi ba kayo po pwedeng magkaroon ng isang manifesto at magtanong sa Marina, magtanong kung anong ahensya ng gobyerno para maging panatag ho ang isipan ng ating mga kababayan doon sa inirereklamo nilang sobrang taas ng singil ng pamasahe po sa mga barko. Ngayon, kapiling natin si Board Member Bong Brucal sa First District ng lalawigan ng Oriental Mindoro. Marahil, eh, maipaliliwanag sa atin ano ang ginagawa o ano ang saloobin nila o officially, ano ang gagawin nila rito. Dahil siya ho ang chairman, kung di ako nagkakamali, ang term nila doon is chairman ng Transportation and Communication dito ho sa Sangguniang Panlalawigan. At napag-alaman natin, nung mga nagdaang taon, parang naipatawag na to. So ngayon, para ho sa mga detalye, ito, kaharap ho natin. Bago ho itong mga bagay na ito, bigyan muna natin ng pagkakataon na bumati muna ang ating butihing board member sa ating mga kababayan, hindi lang ho sa Oriental Mindoro, sa lahat na nararating ng atin hong palatuntunan. Bokal, magandang araw po. Kumusta ho kayo?
Okay naman, magandang araw po, kasamang Ed, kasamang Lino, sa lahat po ng nanonood at nakikinig po sa Pulso ng Pilipino. Maraming salamat din sa pagkakataon na ibinigay po ninyo na ako po ay makapanayam. Ako po si Bokal Bong Brucal ng Sangguniang Panlalawigan at sa kasalukuyan ay ang tagapangulo ng Committee ng Transportation, Communication and Public Utilities dito po sa Sangguniang Panlalawigan.
Sige po, opo.
Pwede ko na bang ano, diretso ko na, no?
Opo, sir, Opo, opo.
Patungkol po sa maraming nakakapuna, maraming hinaing ng ating mga kababayan tungkol po sa mahal na pamasahe ng barko, hindi lamang sa tao kundi pati sa sasakyan, sa trucking. Ito po ay napagtalakayan na sa Sangguniang Panlalawigan sa ilalim mo ng ating komitiba ng transportasyon. At una, ang tanong ay yung pagkabigla kung bakit naaprubahan ang pagtataas ng pamasahe. By the way, ang ahensya ho ng gobyerno na nagbibigay ng pahintulot para magtaas ng pamasahe ay ang Marina. Atin po sila ipinatawag, kabilang na rin po ang mga may-ari o representative ng mga shipping lines company na nag-applying within the Batangas, Calapan, vice versa route. At ito po ay dinaluhan naman ng ating mga shipping lines company. So doon, malaya sila na nagbigay ng mga komento kung paano nagkaroon at dumating na maaprubahan ang hiniling nila na karagdagang pamasahe o pagtaas ng pamasahe na maraming tao ang nahihirapan sa ngayon. Yun naman ang katotohanan. Dahil siyempre, mahirap ang buhay, mahal ang pamasahe, minsan na lang makauwi at talagang babudgetin mo yung pera mo para makauwi. So, una doon sa bakit naaprubahan, ano, sadly, ang Marina ay may bago po na memorandum circular. Noong una, hindi pwede na magtaas ang shipping company hanggat hindi ito dumadaan sa approval ng public hearing. Dadaan ito sa talakayanan na ang mangunguna ay Marina, ang magpapatawag ay Marina. Yun yung nakalagay sa Executive Order dati, 216. Kaso nabago ito ng memorandum circular at saka yung 2014 Implementing Rules and Procedures ng RA 9295 o yung Domestic Shipping Development Act of 2004. 2014 po nabago. Ang pinaka hindi natin nagustuhan na probisyon ng batas na ito, ay tinanggal o ni-remove yung public hearing. Ang nangyari dito ay ang tanging requirements na lang ay i-post ng shipping companies sa mga lugar na makikita ng mananakay o ilagay sa umiikot o nagsisirculate na dyaryo.
Putulin kita, Bokal.
Anong year yan? Before the pandemic time or pandemic time?
Before.
Before, okay.
Before. Before the pandemic. So, nabulaga tayo na tumaas. When it comes to Marina, nung kinausap natin yung Marina, ipinaliwanag din nila na kapag na-satisfy yung requirement ng RA 9295, eh wala silang magagawa kung hindi it's either aprobahan o mag-disapprove.
Opo. Meaning, ipinost nila doon sa mga pinagkakatiwalaan base sa requirements ng mga publication o whatever, kung walang nag-oppose.
Yes.
Pag walang mag-oppose, go. Pero Kung may nag-oppose, maaari siguro pag-usapan nila.
Go. Yes.
Ang nangyari, walang nag-oppose, kaya
Oo, pero alam mo, ang katotohanan, eh, pag nasa pantalan tayo, nasa pier, nagmamadali ka na. Ang ating mga mananakay. Hindi mo ka naman na magbabasa-basa ng kung ano-ano mga nakalagay dyan dahil dala mo ang gamit mo, may kasama kang ibang, may bata. So, yun ang katotohanan, yun ang realidad. Huwag nating alisin yun. At siguro ay pati yung ating mga truckers, hindi na rin nila natingnan at walang naging opposition. Sa madaling
Pwedeng yung sinasabi mo, Bukal, kung titingnan sa totoong buhay naman talaga, lalo sa panahon ngayon, parang yung ginawa, yung batas, yung revise, is parang naging pabor doon sa may mga ari ng barko.
Yes, parang na-deregulate sila. Parang nagkaroon ng deregulation na nabawasan yung requirement na sa tingin ko mahalaga. So ano yung pinunto ng Sangguniang Panlalawigan? Sa pamamagitan ng Marina, nakiusap tayo na merong panahon para pag-aralan ang mga posibleng baguhin uli o amyendahan doon sa RA 9295.
Ayan.
Sa pamamagitan ng kanilang Secretary Attorney Hernani N. Fabia.
Babaguhin doon sa sistema lang ng posting or baguhin Yung batas, yung batas.
Yung batas. Yung batas, oo. Kasi naaprubahan eh. So ang point natin eh the manner ng approval na nawala yung public hearing na sa tingin naman natin kahit naman dito sa local, sa LGU, sa provincial, kapag ka nagpapasa ka ng isang batas lalo at merong kinalaman sa tax o may bayarin, eh kinakailangan na well-informed ang taong bayan.
Sa madaling salita, Bukal, kung gusto ng ating mga kababayan na babago yung rates fare ng mga barkong yan, ang pamasahe, kailangan ma-amend, kasi batas yan eh, wala tayong magagawa. So kung mababago man yan, kasi hindi yan isa-isang iglap lang, o sabi ni Bong Brucal, o sabi ni Governor, sabi ni Congressman, imbis na 500 ay 300 na lang. So hindi ganun kadali. Ibig sabihin, maamyendahan yung batas para magkaroon ng panibagong taripa. Tama po ba ako?
Pwede yon.
Oo.
At doon papasok yung Mahalagang bahagi na merong pakikialam ang mananakay.
Yung actual participation.
Oo. Oo. So, at least doon nalalaman din ng mananakay ano ba ang kwentahan ng shipping lines, ba't kayo nag-arrive dito sa 500 pesos na pamasahe, magkano ba talaga ang ano ba ang konsumo ng barko na yan at ano ba ang ginagamit niya na krudo or bunker oil, diba?
Siguro Bokal, ang mas maganda niyan ay ano, yung magkaroon ulit ng public hearing para nalalaman ng taong bayan yung tamang pamasahe. Paano kaya maibabalik yun?
Yun po. Kaya po ang ginawa po natin, agaran po tayo nagpasa ng resolution, Resolution 5872, na ang layunin po nito ay iparating sa Marina sa pamamagitan ng kanilang sekretary na hindi pumapayag ang Province of Oriental Mindoro na mawala yung public hearing dahil naniniwala tayo na yun ang pinakamahalagang sangkap kung bago magkaroon ng pagtaas o pagbaba ang pamasahe ng barko.
Kailan po yung
Ito po ay naipasa noong August 2022.
So until na walang reply.
Sadly hanggang ngayon walang amenda. Hindi na amendahan.
Ang mangyayari niyan, Bokal, wala na tayong control sa pamasahe. Basta napayagan ng Marina, di kawawa ang taong bayan.
Yes. Pero as of now, wala naman tayong nababalitaan na additional na increase.
Oo.
Kasi nga, nagrereklamo na nga sa kasalukuyan, eh, hindi naman pwede na gano'n. So, wag pong mag-alala. Ano po, sa bahagi po ng inyong lingkod bilang tagapangulo ay patuloy tayo na kahit ako mismo ay makipag-ugnayan sa Marina kung ano ang mga development sa batas na ito. Ipo-point pa rin natin ang ating resolution at kung kinakailangan na magkaroon ng panibagong resolution o panibagong pagpapatawag ang Sangguniang Panlalawigan, we are open to do that.
Yung sinasabi natin is legally, tama naman yung inyo sa aking palagay dahil kailangan hindi basta verbal-verbal lang, kailangan may dokumento.
Oo.
So kung 2022 is siguro yan hindi pa pandemic time. Kung hindi ako nagkamali.
Kakatapos ng pandemya.
Katatapos 2019 pa rin ano.
Ah, 2022. So wala nang pandemic.
Tapos
Wala na. Meron nung panahon na yon ay ang nasa balita ay yung gera ng Russia at saka ng ano.
Oo. Kasi ang pinupuntos ng mga netizens, kumpara, hindi man siguro sakto yung figure na babanggitin ko. Before the pandemic, ang barko is 200, 290, less than 300 sa VIP, doon sa mabilis daw.
pamasahe.
Hindi ko na banggitin kung ano sakyan to. Doon sa mabagal, mga 190 hanggang 200. Kumpara ngayon, isa sa mga sinasabi, kung tama ako, i-correct po ninyo ako, Bukal, kasi ang kahilingan ng mga may-ari ng barko, dahil skeletal ang posisyon ng lahat, Dahil imbis na 100% ang isasakay, nagkaroon ng 25%, 75, 50% hanggang naging 100 na. So kaya sinasabi nila na although nasa batas yan, ibinigay sa ganong uri ng katatayuan natin nung pandemic time. Tapos ang katwiran nila ngayon ay normal na tayo. Tapos yung presyo ng diesel noon, saka ngayon halos hindi naglalalayo. Kaya siguro, sa aking palagay, may katwiran yung mga netizens natin na sumasakay. Kanya lang, eh yun nga, hindi nga po pwede dahil nasa batas. Kaya napapanahon naman po yan inyo, may mga kuwan na pala kayo. Ibig sabihin, mayroon kayong reaction, may response kayo doon sa hinaing ng mamamayan. Yun po ang pinupuntos ko.
Opo naman. Simula po nung naging tagapangulo tayo ay isa ho ito sa mga unang naging committee hearings ko as chairman. Sadly, eh, meron tayong national law na hindi agad-agad basta na pwedeng amyendahan.
Oh.
Hindi namin kaya dahil sila ang
Ano pa yan? Dadaan pa yan sa Kongreso?
Congress.
Ah, yun lang.
Congress.
Well, kunyari, iya yung posisyon mo, yung kahilingan mo.
Or meron hong madali eh. Ang pinakamadali ay amyendahan din yung internal rules and procedures ng 9295, RA 9295, na ibalik yun nakalagay, mababasa, nakasulat doon sa rules and procedures na ibinabalik nila yung proseso ng public hearing prior sa pagtaas ng Pamasahe.
pamasahe. Sa madaling salita, ito, aminado ko, ako ho ay hindi abogado. Sure naman na hindi abogado si Bukal.
Hindi.
Pero hindi dahilan yan para hindi natin maintindihan yung sistema. Para maging tapat tayo sa ating mga kababayan, baka isipin nyo, eh, nagdudunong-dunungan lang ho kami ni Bukal dito. Meaning, kuwan, in legal aspect, ay kayo naman ho'y mambabatas sa sanggunian. Sa problema ngayon, walang immediate solusyon. Yung mga sinasabi, "Oh, temporary restraining order muna." So wala, hindi po pwede pumasok.
Kapag meron pong, sa tingin ko, kapag merong nagsampa ng Complaint sa Marina, ito naman ay tatalakayin ng Marina.
Ng complaint o reklamo.
Pero ang alam ko, may mga nagsampa naman eh.
Oo.
So, Bukal, ang dapat manguna diyan yung ating dalawang kongresista.
They can do that.
Kasi kung aamyendahan, no?
Oo, dadaan sa kanila yan.
Oo.
Or pwede rin naman nga na administratively, eh, through the Secretary ng Transportation, eh, baguhin yung internal rules and procedures. Hindi mo na babaguhin yung kabuuan ng batas, kundi yung paano mo i-implement yung batas, doon ka na lang maglagay.
Minsan natanong ko to kay Congressman Arnan at saka kay Governor Bonz. Si Governor Bonz, last lang no, na-interview namin, na parang gusto niyang ipatawag uli. Hindi ko lang alam kung paano. O, si Congressman Arnan gusto niyang parang pa-reviewin sa Kongreso. Pero ang sa atin dito, yun nga, kumbaga, hindi naman natin tinatawaran yung level ng sanggunian, pero sa ganyang usapin, matatawag natin nasa mababang level tayo kasi kumpara doon sa ating inireklamo na sila din ay nakatali din sa batas na sinusunod nila, kaya wala silang magagawa kundi ipatupad din yung naaprubahan.
Pero hindi naman tayo ibig sabihin na nawawalan ng hope, nawawalan ng pag-asa dahil tayo naman ay kaya tayo in writing ang ating pinapadala sa kanila para mabasa nila, para magkaroon sila ng aksyon at ma-inform tayo sa mga bagay na ito. So, as of now, siguro pag-usapan natin ano yung mga sa level ng Sangguniang Panlalawigan, ano ang pwedeng gawin. Una ay to reiterate our resolution. Hindi natin alam, baka natabunan na. <laughs> Diba?
Kailangan i-follow pala.
Oo, kailangan ng
So yung ipatatawag po, so may capacity, may kapangyarihan?
We have the capacity na magpatawag uli sa Marina with regards to this. Yung kasi yung sa shipping companies, I know, yun pa rin ang sasabihin nila na sumunod sila sa nakatakda sa batas, wala silang na-violate at naaprubahan sila dahil sumunod sila sa batas. Pero doon sa tema ng resolution namin, ang pwede natin kulitin, ang pwede natin i-follow up ay yung Marina.
Marina talaga, no?
So gagawin nyo?
Yes.
I-invite ulit, i-invite.
Ang magse-set po tayo ng paanyaya sa Marina dahil ang Marina kasi na uma-attend sa atin, hindi, wala naman dito eh, sa Mindoro. Nasa QC pa ata, hindi ko alam, nasa, kasi noong inimbitahan namin sila, dalawang abogado nila yung dumating, pero galing pa sa kabila. So, imbitahan po natin ulit or kahit ako mismo yung magpunta sa Marina office. Nasa akin naman yung details ng mga taong kausap natin dati, para nang sa ganun, magkaroon tayo ng Timeline sa kanila. Ano ba ang, kailan ba?
Oo.
May posible ba?
Oo.
Para maging maliwanag sa ating lahat. For the meantime, yung existing na fare, eh, syempre, unawain natin, implementable yan hanggat walang pagbabago na ibibigay ang Marina.
Opo, opo. So at least may taong nagsasalita na siya po pwedeng gumawa doon sa mga hinaing ng ating mga kababayan. So, maiba tayo, Bokal, sa mga talahan namin ng pagkakataon. Sa bagay, sa committee nyo, hindi lang naman ito ang trabaho nyo, kundi marami pang iba. Yung transportation and communication, kayo ho ang chairman. Jeepney modernization, parang patay na yan <laughs> sa, hindi na masyadong pinag-usapan. Provincial fare naman, sa madaling kwento, kumusta ho ang inyong committee? Ano ho ang inyong pinagkakaabalahan bukod ho dun sa napag-usapan natin doon ho sa pamasahe sa barko?
Eh, actually, kapag naman ikaw ay board member, hindi ka lang naman talaga doon nakafocus eh.
Nakafocus.
Lahat naman ng committees, nagiging nakikipagtulungan tayo, nagbibigay tayo ng mga ideas bago ipasa ang isang resolution o isang ordinansa. Pero particular sa transportation, yung local transport route plan ng Oriental Mindoro ay nag-expire na. Yung number ng franchise, yung na katulong natin dito ang LTFRB, na sa kasalukuyan ay ito yung aming ginagawa. At possible na bago, pag na-receive ko, ay within the end of the year ay maipasa natin yung bago na local transport route plan. Yung mga hindi nakakaalam, yun ho yung ano, yun yung kung saan ang prangkisa ng biyahe, ilang sasakyan ang naruta sa ruta na yan. Yun ho yun. Yung meron ho kasi, doon sa existing kasi, nakita natin na merong mga kinakailangan idagdag at kinakailangan naman bawasan ng number ng biyahe dahil sobrang dami naman. Sa iba, sobrang dami, iba, sobrang kaunti. So, minamanage po natin na maging balanse yung mga bagay na yun. Pero bago pa rin ito ipasa, syempre, ipapagbigay alam natin ito sa mga kooperatiba, sa mga asosasyon ng transportation, kasi sila yung talagang ano eh, talagang nakakaalam eh ng mga bagay na yan. But definitely ay nasa, ang alam ko ay nasa review na ito ng LTFRB. We are just waiting for the final Copy from them, pero posible pa rin na mabago yon dahil ang magiging final naman ay kung ano nakalagay sa ordinansa ng Sangguniang Panlalawigan.
At saka ngayon, kahit sinasabing hindi na pinag-uusapan yung modernization program ng mga jeep sa provincial level, mukhang tuloy pa rin ito.
Oo, kasi kagaya din naman ito, sakop pa rin tayo ng national eh.
Oo.
Kung ano yung nando sa pinapairal ng national, lalo ngayon dito, naumpisahan na, marami na rin modernized na transport group dito. Sa akin lang, wag din natin pabayaanan yun namang walang kakayanan din, na wag naman bigla. Wag naman bigla na mawalan sila ng, kung wala silang kakayanan na i-upgrade yung kanilang pang-publikong sasakyan na pinapasada, eh wag naman sana na matengga sila.
Mga ilang tanong na lang, Bokal, <clears throat> ano yung mga particulars na resolusyon o ordinansa ang inyong naipasa? Siguro yung mga particulars sa mga mahalaga nitong 2024, meron na po ba?
2024, ang pinakahuli po ay yung master plan ng ating provincial PPRDMO.
Ano po yan?
Yun yung mga plano po patungkol sa paglutas ng mga sakuna. Dahil ako rin po ang chairman ng Committee on Public Safety. Dalawa po yung aking committee. So yun po yung last. Pero the rest naman po, nakikipagtulungan talaga tayo. Kahit hindi natin committee, nagpapasalamat naman ako sa aking mga kasamahan na they welcome yung mga suggestions natin sa mga pinapasa na ordinansa.
Oh, kayo po sa pagiging board member, pailang term nyo ngayon?
Padalawa.
May isa, May isa pa.
Itong to. Kung magre-re-elect kayo next year, So may isa pa.
May isa pa.
Kung kayo po ba yung magre-re-elect the same position?
<laughs> Possible.
<laughs>
Eh, hanggat gusto tayo ng ating kababayan, why not? Diba?
The same position, ibig sabihin.
Ayun.
Salamat pa, Bokal. Baka ho may gusto kayong, may mga gusto sana kami pang itanong siguro sa isang pagkakataon dahil alam namin na medyo may iba pa kayong dapat unahin. Siguro sa mga susunod na pagkakataon, madayo namin kayo dito magkape-kape para mapag-usapan po yung mga ilan sa inyo pong mga balakin, mga nagawa, para ho maging aware ang ating mga kababayan. Mensahe po sa mga nanonood sa atin.
Okay, ramdam po ng Sangguniang Panlalawigan yung mga hinaing ng ating mga kababayan at sa pangunguna po ng ating Vice Governor EJ Falcon, kasama po ang ating mga kababayan, ang mga kasamang bokal, eh wag ho kayong mag-alala dahil kami naman po ay nagtatrabaho dito sa Sangguniang Panlalawigan. Ang tangi lamang pong pangako ay gagalingan pa natin at pipilitin natin na sa level ng Sangguniang Panlalawigan ay magawan po ng mga solusyon yung mga problema na umiiral dito sa ating lalawigan.
So muli, ako po si Bokal Bong Brucal, nagpapasalamat din po sa inyong dalawa sa pagkakataon na makapagbigay din po ng input ng Sangguniang Panlalawigan hinggil po sa issue na ating tinatalakay. At umaasa rin po tayo, best efforts po tayo ha. Best efforts, eh, makipag-usap po muli, makipagdialogo sa kanila na magkaroon ng pagbabago doon sa Republic Act 9295.
Oo, at maghihingi kami ng update sa inyo kung sakasakaling anong resulta. Ed Mancera po, kasama natin si Lino Amarilla sa palatuntunang Pulso ng Pilipino. Noon po ay nasa radyo, ngayon nasa internet na. At siyempre, si Bokal Bong Brucal. Maraming salamat po at magandang araw po sa inyong lahat.
Thank you.
Luzon, Visayas at Mindanao, MIB4, napapanahon sa makabagong teknolohiya sa larangan ng online radio. Saan mang bahagi ng mundo, pinapanood, pinakikinggan, Mindoro Internet Broadcast. Mindoro Internet Broadcast.